Hi fellow viewers sa inyo lahat. Magandang umaga. Ako po si Steve, ang may-ari ng video account na ito. Ito po ay purely Tagalog na may kinalaman sa itong controversial video na tungkol ito sa divorce bill ng Pilipinas. Kasi meron silang gagawin daw batas na Divorce Bill of the Philippines. Okay. Ang pakiusap ko sa mga mambabatas sa Pilipinas ay hindi po pwede igawing batas ang diborsyo sa Pilipinas. Ako po ay tutol. Unang dahilan is ito lang ang bansa na walang diborsyo sa buong mundo. Totoo po yan. Kasi unang-una, hindi talaga pwede. Kasi pag ginawang batas yan, napakadelikado. Ang ma-affected yung asawa at ang mga anak. So, ang dadamay, pamilya. Yan ang hindi nila inisip. Oo, yes. Alam ko, marami nang ang mag-asawa maghihiwalay and gusto mag-asawa ulit. Okay. May isa kong kondisyon, marami akong kondisyones. Hindi lang isang kondisyones, maraming kondisyones. Okay. Una, kung gusto nyo ng ganyang batas, pwede legal separation law or annulment law na i-improvein. Ang ibig sabihin, i-improvein yung pwede pa madagdagan ng batas para lang sa annulment. Or legal separation dito sa Pilipinas. Puwera ang divorce bill. Hindi talaga pwede. Take note ha, ang paggawa ng batas ay magastos. Sana inisip nyo. Take note, pag yan naging batas, malaking problema. Kasi gagastusin yan eh. Maraming papeles yan eh. Kasi ang gusto nila, pangmadalian, instant. Yun. Okay, ang kondisyones ko, yun ang unang kondisyones. Gawin na lang legal separation o annulment. Pangalawa, ito napaka-controversial. Gagawin ko is kung sakaling maging batas ang divorce sa Pilipinas, madidelete lang itong video. Kung sakaling magiging batas, madidelete lang itong video, pero may kapalit. Ito.
Bayaran niyo ko. It's either GCash o Maya or any Philippine bank account dito sa Pilipinas. Kasi para sa akin, ang divorce bill controversial eh. Yon ang pangalawa kong kondisyon. Madidelete lang itong video pero may kapalit. Bayaran niyo ko, pero baguhin niyo yung batas. Kasi napaka-sensitibo itong gagawin nilang batas eh. Hindi nila alam kung anong ginagawa nila eh. Kasi isipin niyo ha, yan ay napaka sagrado. Ang kasal ay sagrado. Madidelete lang itong video pero may kapalit. May bayad. Pangatlo, ito. Ito lang ang bansa na walang diborsyo sa buong mundo, sa buong planeta. Kasi pag ito naging batas, magiging makasalanan na ang buong mundo. Isipin niyo yan. Isipin niyo yan. Kasi take note ha, take note. Annulment pwede pa, pero kung gagawin ng divorce ang batas, I'm very sorry. Sorry lang kayo. Ginawa niyo lang makasalanan ang bansang ito kung sakaling gagawin batas ang divorce. Yan lang, tatlong kondisyones. Isipin niyo ha, bansa ito, bansa. Luzon, Visayas, Mindanao. Meron isang batas sa Pilipinas na diborsyo o hiwalay sa asawa, ang Sharia law. Yan ay para sa Muslim. Ang hindi niya inisip, ito. Ang ma-affected, ang Katoliko, simbahang Katoliko, ako as a Protestant, at ang ibang religious sectors, marami silang mababangga. Iyon ang dahilan kaya yan ang pangatlo kong kondisyones. Hindi nila pwede gawing batas. I hope itong video na ito ay may mapupulutan kayong aral or kumbaga ito ay tinatawag na moral lesson kasi ito na ang pinaka-sensitibong video nasabi ko. Okay? So itong video na ito ay nasabi ko na ang nasabi ko. Maraming salamat sa pakikinig. Magandang umaga.